Yan, kakauwi lang natin. Nadiretso sana akong banyo kaganina. Dahil ibak na ibak na ako. Nakita akong sawa. Wala ka na namang ahas. Ayun, nasa loob ng bowl. Hmm, paano kukunin to? Ebak na ebak pa naman ako. Tapos, <clears throat> pagpasok ko ng C R, buti ando dun sa loob. Uupo na sana ako sa bowl. Ano natin? Paano ko ba kukunin? Kuha akong sako. Lagay ko sa sako. Ito, sako. Sa loob eh. Ayun oh. Laki oh. Talaga. Ah, ganun kalaki oh. Cobra na naman to. Ayun oh. Uy. Grabe talaga oh. Cobra na naman dito sa may inidoro pa talaga naglagay oh. Eh. Walang tsuyan.